Magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbabalik topic tayo. Magaling ang topic ngayon. Sa palagay ko, kung alam ng mga babae ang iba't ibang posisyon sa pakikipag, alam niyo na, ay walang lalaki ang kukuha ng kabit. Pero dapat yata may kaalaman ang lalaki para siya na magturo sa legal wife. Ang mga kabit kasi expert na sa posisyon kasi trabaho na nila yan. So, yung ating sender ay isang babae mga kasawi na sabi niya, kailangan daw ay mas magaling ang isang lalaki dahil para maturuan ang isang legal wife. Kaya daw minsan, ang lalaki naghahanap ng kabit ito dahil ang mga kabit daw ay expert masyado pagdating sa iba't ibang mga, alam niyo na yun mga kasawi. So, syempre, magbibigay tayo ng iba't ibang suggestion dito mga kasawi. Yes is a yes. Pwedeng maaari na kaya naghahanap ang isang lalaki ng magaling sa kama kasi dahil ang asawa ay boring ito at hindi alam ang mga iba't ibang posisyon pagdating dito. Pero kailangan may alam din naman yung mga kababaihan na legal wife. Huwag lang titihaya kasi minsan ang mga kalalakihan ay totoo. Naghahanap din sila ng magagaling pagdating dito. Kasi hindi lang naman yun sa larangan ng pagdating sa jugjugan mga kasawi. May iba't iba din kasi na legal wife na talagang mabunganga, away dito, away doon. Kapag ka hindi nakaremit yung asawa ay grabe yung mga salitaan or masyado silang, ayan, agresibo na magbunganga sa kanilang mga asawa. Instead na alagaan nila ang mga kalalakihan, ang ginagawa nila ay pinambuburautan pa ito at talagang pinapalayas pa kapag wala itong naibibigay na remit mga kasawi. Ang relasyon kasi mga kasawi, hindi lang lalaki or isang babae ang pagkukulang, parehas kayo both. Kailangan kapag ka alam nyo yung asawa nyo ay may pagkukulang, kausapin ninyo para naman naging aware kayo kung ano ba yung mga pagkukulang nyo sa isa't isa para hindi na humantong sa nagkakaroon pa ng third party ang mga asawa ninyo. Mahalaga na malaman ninyo. Pero kung sa tingin nyo naman ay binigay nyo ang 100% na talagang, ayan, effort nyo sa inyong mga asawa, so ibig sabihin yung asawa ninyo ay hindi na talaga ito nakokontento at higit sa lahat, yun talaga sila na yung nagluloko pa, 'di ba? Lagi niyong tatandaan yan. Kasi sabi nga natin, kapag nagmahal tayo, ibigay natin yung lahat para wala tayong regrets pag dumating yung panahon na talagang iniwan na tayo, ibig sabihin hindi na tayo nagkulang. Sila na mismo ay hindi nakokontento sa pagmamahal natin na binibigay natin sa kanila. So yun lang po yun. Pero kadalasan naman talaga ang mga kabit ay napaka-eksperto ito pagdating sa mga posisyon kasi ginagawa nila yan para naman mas mabilis nilang naaakit ang isang lalaki para sila ay babalik-balikan. Hindi kagaya ng mga legal wife na kagaya natin ay wala tayong kaalaman tungkol dito. Kaya yung ending nga tayo, naiiwan tayo at pinagpapalit tayo sa mga kabit lamang mga kasawi. So yun lang po mga kasawi yung aking suggestion tungkol dito. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.